Hi! Ako nga pala si Mama Lhai at samahan niyo ako sa aking ganap ngayong araw. Ito na nga, back to reality na at dahil may pasok na lahat ng mga estudyante ngayon. Mamalengke kasi ako at bibili ako ng bigas as usual, palagi naman talagang traffic dito pag gantong oras. Dito na ako palagi nabili ng bigas dito sa may pinakabunga. Tinry ko rin bumili ng mga karne dito, so far okay naman. Grabe, mataas na naman ang presyuhan ng mga gulay ngayon.
Ayo.
Ang mga pinapakita ko sa inyo ay umabot nga lang ako ng two hundred twenty pesos. Napakakonti niya at napakamahal na rin, lalo na yung patatas umabot na ng fifty pesos. Konti muna yung mga binili ko mga pangkain at yung budget natin ay kulang na kulang.
Nagla.
Nagmamadali na ako niyan mga mi, a day in my life, nanay routine. Magsasaing muna tayo bago natin gawin lahat ng mga dapat natin gawin. At dahil may pasok nga kami, ayan, nagmamadali na naman ang nanay.
At nyo.
Ganito ang ginagawa ko mga mi, para hindi mapanis, naglalagay ako ng suka.
Ka.
Bumili ako ng baboy, manok, giniling at pork chop. At eto nga, namiss ko magtogi o siya magtotogi mamaya. Ang pork chop nga pala ay aking lulutuin ngayon at talagang for the prito lang muna tayo. Grabe, sa taas ng mga bilihin ngayon, hindi na talaga sapat ang isa lang ang kumikilos at nagtatrabaho. Ramdam na ramdam ko talaga pag tumadating na ng mga kalagitnaan at talagang petsa de peligro na. Nagsabi nga ako dito sa asawa ko na gusto ko rin talaga magtrabaho para matulungan ko nga rin siya sa budget.
Jet.
Siyempre, hindi siya pumayag at kasi nga walang kasama yung aking bata batuta dito.
To.
Katulad noong marami pa kami dito at talaga may mapag-iiwanan ako sa mga Junakis. Hello mga mi! I-follow nyo po ako sa aking TikTok account para po maging affiliate tayo. Magta-try din kasi ako mag-post-post para may kikitain tayo kahit barya-barya lang. Pero sa ngayon, tulungan nyo po ako makagain ng six hundred followers mahigit. Ayan na nga mga mi, magluluto na tayo ng ulam. Sabi ko sa inyo, pag nagluto ako ng gulay ay tatagal talaga to ng mga ilang araw. Bihira lang talaga ako makapag-ulam ng mga ganto dahil nga ang layo ng malaking palengke dito sa amin. Parang hindi na ata masusundan at napakamahal ng mga gulay ngayon. Kaya natutuwa nga ako na pumunta ako doon sa nanay ko sa Batangas kasi nga napakarami nilang gulay talaga.
Ga.
Tipong makikrave ka talaga sa pinakbet, ayon, kukuha ka na lang sa likod bahay nila. Dahil malayo nga kami, matagal na naman ako makakapag-harvest. Kayo mga mare, anong mga favorite nyong gulay na palagi nyong kinikrave? Prito nga rin pala ako ng pork chop hanggang mamayang gabi kasi nga hindi masyadong magulay itong mga tao dito.
Mo.
Mahaba itong ating M M vlog dahil napakarami ko talagang gawa.
Hindi.
Tipong hindi talaga ako magkanda o gagat anong oras na talaga ako kumain ng tanghalian. Sa totoo lang, nadadagdagan lang ang aking gawain pag nagmamalengke ako at maraming aayus. Pero kung tutuusin, paulit-ulit lang din talaga ang daily routine ng isang nanay na ito.
Sin.
At maraming maraming salamat sa mga nanonood or napapadaan lang dito sa aking M M vlog. Alam kong wala namang interesado sa aking buhay pero maraming salamat kahit papaano meron nanonood.
Alam.
At maraming maraming salamat mga mi sa mga nanonood, lalo-lalo sa mga nakakakilala sa akin.
At.
At eto nga, hindi pa rin tayo tapos sa pagiging nanay.
At. Ay.
Maglilinis din ako ng electric pan at jay. Grabe na nga talaga ang alikabok na.
Ang
Hirap talaga pag wala ka talagang gate at talaga screen dito sa bahay.
Pagkadating ng eleven twenty, eto na nga kami ay papasok na. Ihahatid ko siya ngayon dahil nga meron akong konting bibilin sa Dali sa likod ng school nila. Hindi na rin naman nagpapahatid itong aking grade six. Sumabay lang ako sa kanya dahil may bibilihin nga ako sa Dali. Di ba, simula nagkaroon ng Dali, talagang tuwan-tuwa ako pag pumupunta ako doon. Ayun yung grocery na pwede kang bumili ng tingi-tingi. At napaka-affordable pa at ang sarap din ng mga tinda nila, lalo na yung pancake. Iniwan ko muna saglit si Kuya Yun. Eto nga mga may bibili lang tayo ng mga pakon. Bumili lang naman din ako dyan ng pancake, asukal, tinapay, ang favorite kong kape. Bumili rin ako ng tissue dyan. Papakita ko sa inyo yung mga iba't ibang frozen goods sa tinda nila na napaka-affordable lang. Etong pancake mga mi, twenty pesos lang yan pero tatlo na ang magagawa. Eto, bago sa paningin ko, itong bangus na steak ka. Gusto mo magkaldereta, eto may beef cubes na sila. Eto, maganda rin yung pork kasim nila mga mi. Bibihira lang talaga yung medyo mataba. Pork giniling na affordable lang na five hundred grams na. Mga salmon din ata sila or cream dory ata ito. Alam niyo ba, gusto ko ritong itry itong salmon na to at yung ice cream nila mga mi. Masarap ba mga mi ang ice cream ng Dali? Binibili ko dito mga mi ay chicken nugget or chicken popper. Etong chicken karage, hindi ko pa siya natatry pero marami nagsasabi ay masarap nga din daw. Masasabi ko sa iyo, masasarap talaga ang tinda ng Dali. Hindi na ako nagtagal doon at umuwi na kaagad at napakainit. Ito nga pag uwi ko, dumating na yung aming in-order na tubig. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga binili ko. Ayan nga pala, nasasarapan ako sa soft drinks na yan. Bumili rin ako ng egg crackers, breadstick, tinapay, mayonnaise, conditioner, deodorant, sabon, at itong favorite kong kape. Must try talaga, napakasarap nun mga mayonnaise, asukal, at itong pancake, napaka-affordable. Pagkatapos ko nga magligpit, ito, gutom na gutom ang nanay nyo na para bang hindi pinapakain. <laughs> Tuwan-tuwa talaga ako sa luto ko, talagang masarap talagang aking to. Hanggang dito po muna mga kamami, salamat sa panonood and God bless!